Parang kanina ka pa wala sa mood ah. Napansin ko lang.
Wala yun. Gusto ko lang talaga mag-focus sa work. Ikaw ba? Makakasama ka ba sa akin mamaya?
Oo nga pala, no, sorry, nakalimutan ko.
Hindi, ayos lang. Ayos lang.
No, papakancel ko na lang yung meeting ko for tonight.
Hindi mo naman pwedeng gawin yun. Eh, alam mo naman na yung negosyo niya lang yung bumubuhay sa inyo, di ba?
Alam mo, konti na lang, makukuha mo na ako.
Kupal ka talaga. Ay. Pero sasabihan ko na lang si Tanay na next time na lang.
Don't cancel it. And go for the later. Oo nga pala. Speaking of Emil, nabanggit mo siya kanina. Ano bang meron?
Wala yun. Kalimutan mo na yun.
Are you sure?
Hindi nga yun importante.
Natanong kasi baka hindi ka pa nakamove on kay Emil.
Ano sa tingin mo na siya pa rin yung gusto ko? Na ginagawa lang kitang rebound? Ganun ba yun?
Hindi naman sa ganun. Kasi naisip ko lang na baka
Ano? Alam mo naman na hindi ako papasok sa relasyon kung hindi ako sigurado, di ba? Kung may feelings pa ako kay Emil.
hindi ganun yung punto ko, Nico. Ang hirap lang kasi magmahal ng tao tapos di mo rin pala kayang mahalin.
Alam mo, ayaw ko yung taong mahal lang ako.
Ha? Paano naman yung nararamdaman ko?
Kasi ayaw ko yung taong mahal lang ako. Dapat yung taong yun, pipiliin ako, tatanggapin ako, aalagaan ako. At kung ikaw man yung taong yun, sana mahalin mo ako, alagaan mo ako, tanggapin mo ako, pahalagan mo ako, araw-araw.
Ng kalooban. Pero tila mas gumagaling ang mga sugat sa iyong mga ngiti.
Baka Pwede Pa, The Series. Written and directed by Ranz Gonzales. Malapit na! Abangan!